Nakapasyal din ako dito sa Kiki and Lala. Solo flight, walang tao. Hindi ako nakapunta kahapon kasi mag-isa lang ako. Pero Sunday sigurado puno to. Pero dahil may lesson ng alaga ko malapit lang dito, pinuntahan ko na. So ayan, meron pa dun banda sa kabilang side. So pupuntahan ko. Tapos tingnan nyo naman yung aking paligid. Puro buildings. Grabe, ang ganda dito. Ang ganda pag walang tao. Pero pag may tao, nako, hindi ka makapagpa-picture ng solo. Pero buti na lang, dito yung lesson ng alaga ko. Puntahan natin yung kabila. Meron din dito. Yan oh, yung display na yan. Puntahan natin yung... So ayan yung sa kabila. My Melody 50th anniversary. So, yan. Ang ganda, 'di ba? Tapos paikot din ay building. Ganda. Mag-picture-picture muna ako bago ako bumalik doon sa lesson ng alaga ko. Andun siya sa Space Museum. Ganda. Tapos tingnan nyo naman dito. Oh. Yan, ang aking paligid. Gaganda, grabe. Sarap magpicture. So, ayan. Dala-dala kong tripod kasi balak ko talagang pumunta dito pagkahatid ko sa alaga ko kasi ang lesson niya ay nasa 1.5 hour. So, kaysa magantay ako doon, edi pumunta na ako dito. 'Di ba? Ang ganda. See? Buti na lang walang masyadong tao. 'Di ba? Mag-picture-picture muna ako ng madami bago ako bumaba. Nakakatuwa. Balak ko pa namang pumunta dito kahapon. So, iniisip ko kasi ang daming tao tapos ang boring kasi mag-isa lang ako. Eh, buti na lang hindi kasi papunta din pala ako ngayon dito. Mas maganda pa kasi nga walang tao. Solo din naman ako pero at least walang masyadong abala. So, yun lang. Mag-picture-picture muna ako.